Naghihirap na nga si Idol, hihingan niyo pa ng pera, no? Maraming salamat sa comment mo. Alam mo yung definition ng mahirap, mayaman, kanya-kanya eh, parang beauty. Iba para sa kanya mayaman, yung iba para sa kanya pangit. Parang ganun yung ano eh, di ba beauty maganda sa kanya, para sa kanya pangit. Yung mayaman, para sa kanya, milyonaryo, milyonaryo, para sa kanya kulang pa. Para sa kanya, ito sapat na. So, ganun lang, kami ni Mrs., we only live with our means. Kung anong gusto namin, di kami umuutang, di kami gumagambala ng ibang tao. Pinaghihirapan namin yung mga gusto namin. Kami dalawa lang, ganun lang. So yun, maraming salamat syempre sa blessings ni God. We always give our best and God will do the rest. Paghirapan, iba pag pinaghirapan mo, iba yung bigay, di ba? Syempre, pasalamat tayo, may binigay. Pero iba yung pinaghirapan mo, alam mo yung value ng pera. Ngayon sa katawan, wala ibang mag-workout kundi ikaw. Walang kakain ng sustansya kundi ikaw. Lahat tinatanong sa akin, paano fastest? Walang fastest way. Gawin mo, alam mo yung dapat gawin. Matanda ka na, malaki ka na. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Sa totoo lang, alam naman natin yung sagot paano pumayat, paano gumanda yung katawan, paano maging mabuting tao. Ayaw lang natin, tapos panay tayo tanong sa mga iba't ibang klase ng influencers, artista, baka may makuha tayong madaling sagot. Pero isa lang sagot, para pumayat, calorie deficit, para magka-workout, para magka-muscle, resistance training, progressive overload. Cardio, kahit ano magdagwo-work, kung ano yung gagawin mo. Ako, backwards walking, inclined walking. Ganun lang. Low impact dahil sa tuhod. Do what works for you. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Happy, healthy, always pray.